Sa hindi nakakakita ng kape, ito yung kape. Yan yung bunga ng kape at yan yung bulaklak. Bagakay. Tanglad or lemongrass. Ito likway. Oh. Nandito na kami sa aming lupa, guys. Diyan. At dito, meron kami mga kasama.
Kamunting namin.
O, diba? Kamuting kahoy. Yan. At meron kaming nakuhang pako. Paborito ko talaga tong pako, guys. Paborito namin tong mga pako. Kaya, nanguha kami. Marami kasi doon sa daan. Nanguha kami. At ito ay, anong prutas to, Beng?
Durian.
Durian. Ito ang puno ng durian, guys. Meron kaming malaking puno.
Mayroong kape dito.
Meron din daw kape. Oh. Yan. Kailan to nabili, Be, na lupa? twenty twenty-two na, no? Ha?
Hindi ko matandaan.
twenty twenty-two nabili itong lupa, guys. Parang ganon.
Hmm, kape o ara o.
Nara
At
Kape o.
dito.
ito yung kape.
Ang kape, namulaklak pa.
Pero oh, daghan dito oh.
Merong namulaklak.
Yan, guys, yung kape. Meron ding bunga ang kape, guys. Sa hindi nakakakita ng kape, ito yung kape. Yan yung bunga ng kape at yan yung bulaklak.
Meron pa.
Yan, marami dito, guys.
Meron pa, marami.
Aray. Ito may guyabano, pero wala siyang bunga, guys. Bulak pa lang.
Meron pa. Meron na yun, ha?
Ah, meron palang bunga. At yan ang lansones.
Ito santol.
Lansones man!
Ano?
Ah, at itong malaking puno, guys, yan ay santol.
Tamis kay na tita.
Puno ng santol, matamis daw to. Pero parang putulin ni Papa kasi ganyan, oh.
At yun ang butong.
Kasi marami kasi mga rambutan at saka lansones dito, guys. Marami pa dyan.
Dira. Kape.
Kaya parang puputulin ni Papa itong malaking santol.
Similya.
At dito, similya na kape.
Tita, similya nga kape.
Dito din namin to itatanim, guys. At merong ito lansones din. So,
Pwede kang kay.
ang maganda kasi dito, guys, kaya interesado, interesado yung papa ko na bilhin itong lupa kasi marami na siyang mga niyog. Tingnan nyo, guys, marami ng mga niyog. Meron ding mga maliliit na niyog dyan. Yan o. Tapos maraming mga prutas. Yan talagang mga prutas yung gusto ni Papa dito, kaya binili namin. At hindi ko alam ilang hektarya to, pero nabili namin to, guys. one hundred sixty bing, no? one hundred sixty thousand yung bili namin dito. Ay, hindi. Hindi ako sure pala, guys, kung magkano yung bili. At dyan ay, ay sa kapatid ng papa ko din yung may mga niyog dyan. Merong sapa tapos dyan na lupa sa kapatid ng papa ko. At yan.
Yang pang lupatan na.
Yan, oh, sobrang sipag, oh. Nilinis yung niyog. Puno ng niyog. Dito yung mais.
Ay, habay-habay oh.
Marami na kasing mga niyog na maliliit. At yan na yung bahay kubo namin.
Hmm?
At ito, lemon.
Hindi ko alam.
Lemon yan.
Lemon. Parang lemon ata to guys. Lahi raman siya og dahon sa kuan god, pero siya orange or lemon. Lahi raman siya sa buongon, dagko ang buongon. Dito may mga maliliit na tanim si Papa na mga mga pinya.
Ayo, nanay mga
At dito yung mais namin dahil sa sobrang init, sobrang cute. <laughs> Sobrang liit guys dahil sobrang init talaga dito.
mayroon pang ano guno.
At yan guys, bagakay.
Bagakay. Sa Tagalog pa balangbong.
Pang pangkuan sa wakwak. <laughs> Yan ang bagakay guys, sobrang dami dyan. Maliliit na kawayan.
Sobrang talim yan guys.
Sobrang laki ng mga puno.
Sa tayo na sa tayo masugatan niya.
At nandito na kami. Yan ang bahay kubo namin at dyan yung landahan. Lutuan ng niyog. Yan, may mga kamanting. <laughs> Yan, nakarating na dito yung mga pamangkin ko at anak ko. Yan, nandito na kami. Hi! Okay lang kayo?
Ilang.
Okay ka lang?
Hindi. Gusto ko na maligo.
Okay lang kayo? Papa. Papa.
Papa! Hi! Oh.
At ito yung paligid ng bahay kubo namin, guys.
Ito meron na. Kaya siya nakakatun.
Tara tita, dago ang mga kamanting.
Yan.
Ada ka na bumisi aga.
Mayroong mga kamuting kahoy dito mamaya. Ay, nako.
Sobrang laki. Tita, udah na kay kuan na sila.
Lungagon na mo ni. At ito guys, yung tanglad or lemongrass. Ang dami namin dito. Tanim. Oh, di ba? Papa ko.
Sobrang laki.
Papa ko guys, bagong gising. Nanguha sila ng kamote. Sweet potato. Meron dito guys. Oh.
Sweet potato.
Yan. Oh, sweet potato man eh. English. <laughs> Sweet potato. At meron kaming at yan. Yan. At ito din, tanglad.
Tanglad. Baga kayo.
Ito likway. Oh. Ito yung sweet potato namin guys. Maliit lang pero maraming bunga. Ay ito, parang unod. Yan guys, kapag ganito may unod.
Ay, tidak.
Meron liki oh.
Liki.
Ha?
Kaman, kamote lagi na radyo.
Ala.
Meron talaga siya guys. Oh, di ba? Yan. Malaki. Laki bing. Ano? May liki kasi siya bing. Laki ba? Ano? Marami kasi siyang ugat ng niyog.
Jaga dak dako kita.
Dako siya no. Oh, di ba? Yan guys. Dito pa. Saan?
Ah, ah, ay, dito yung gusto ah.
Agay. Dito pa. Dito pa guys.